Ang galing talaga ng alaga ko guys, oh. Ayan, oh. Pagdating ko galing namili, ayun yung mga pinamili ko. Ayan, nasa kulay blue na eco bag. Pagdating ko galing namili, ayan na, kinalat yung sapatos ng kuya niyang panganay. Ayan. Ayan, oh. Ayan, yung makulit. Yan ang salarin. Tapos, ito nakapaskil ko na walang tao, ang ginawa. Ayan, oh. Kasi pag ako naalis, punta palengke, nilalagay ko talaga ito. Dito yan. Dito yan nakalagay. Ayan, oh. Sinira niya. Natanggal it. Ayan, sabitan na lang ang naiwan. O, diba? Ang bait talaga ng aking alaga. Lagot ka sa kuya mo pagising niya, ha? Ipakita ko yan sa kanya, ha? Yung kinalat mo na naman yan. Dito kasi guys, mga lagay namin ng mga sapatos, ng mga hinubad, tsaka tsinelas. Eh, pag wala ako, talagang yan. Pinaglalaroan niya yung mga tsinelas dyan. Buti nga lahat dati. Dati talaga lahat ng mga laman yan, kalat-kalat dyan. Tuwing darating ako. Ayan. Ngayon naman, yung sapatos lang ng kuya niya na panganay, ang pinaglaruan niya. Bait talaga nito. Napakabait. Sobrang bait. Gusto ko talagang sakalin. Hmm? Salarin. Mahilig magkalat ng mga sapatos at tsinelas. Hmm, inangat-ngat. Pag yan nasira, lagot ka talaga sa kuya mo, ha?